Good day at day good mga ka-J T sa Kalam. Magandang hapon po sa inyong lahat at ito po, nautusan po tayo ni ate at tayo aalis po. Ah, pagkalabas ko po ng crib, dumiretso po ako sa sasakyan para kunin po at umikot po ako papuntang Pansol. At pinasunod ko na po lumabas si ate at kami may lakad, papunta po kami na Maynila at may susundin po kami sa Terminal three. At ayun po, pagkatapos po namin dito, dinaanan ko po siya pagkakuha ko po ng sasakyan sa may simbahan at doon po siya nagpaparada. At syempre po mga ka-J T, ah, lalampas po tayo dito kina Ate Aton sa kainan na yan. At dadaan po tayo sa resort namin, resort po ng mga taga-Pansol. Ah, free po lahat yan sa lahat ng gustong maligo. Hindi po pinagbabawal yan, free lang po yan. Pwede maglaba, pwede maligo, pwede magsampay. Lahat pwede nyo gawin, lalo pag pesta ng ilog. Ginaganap po yan pa summer mga ka-J T. At ayan, paglampas ko po dyan, nakita ko po si Ate Telia naglalaba. Tinawag ko pa po. Dumiretso lang po tayo dyan at nakita ko si Dayday. Shoutout sa'yo, Dayday. At si Maya Maya, ang iyong apo. Shoutout sa inyo. At kay Mamerto, pagaling ka Mamerto, pagaling ka na, huwag ka na magselos. Ayan, si Dayday, panay ang chismis sa akin. Ako'y paalis, sabi ko mamaya na lang. At ayan, ang sipag-sipag po, parang, ah, Metro Aid, ah, nagwawalis sa harap na bahay. Dumiretso lang po tayo dito, makalampas po ng simbahan. Yan po simbahan na yan, ay may pailaw na po yan. Napakaganda po sa gabi ng simbahan na yan ng Pansol. At yan po, yung pari po dyan, eh, si Father Marlo ay pinagmamaneho ko rin po pag kailangan po, lalo pa Manila. Wala lang po kami ngayon, ah, lakad kasi po busy po pa si Father Marlo at paglampas ko po sa Parish Priest na yan, na Holy Trinity Parish. Dumiretso po ako sa sasakyan at palabas na po ako, nakita ko na po si ate nag-aabang doon kay Mama Yeye, sa store ni Mama Yeye. At ito pong lakad namin ito ay may kakaunin lang po ang aking pamangkin na si Engineer Kemo. Kasi po na galing Destino, galing Davao. Wala po masasakyan kaya po kinaon ko po sa Terminal three. Uh, pagkalabas ko po dyan, nakita ko na po si ate, pasakay na po dyan si Manager number two. At ayun, may dinaanan lang po kami sa may bayan, tapos dumiretso na po kami pa Maynila. At sa meron po sa Real po ako dumaan sa may papuntang N S L E X mga ka-J T. At yun lang po yung pwedeng daanan namin kasi po galing po kami ng Lumang Bayan at kinuha po yung kanyang salamin. At ayan, pipick upin ko na po si ate dyan at isasakay ko na po para po sa mga lahat ng ano, ayan po ay kapatid kong panganay, sa mga nakapanood sa akin. At sa mga nagpapalo po sa akin, maraming salamat po. Ayan po yung kapatid kong panganay. Sa kanya po sasakyan to, siyempre driver po tayo. At ayun, pagkasakay niya po, uh, dire-diretso na po tayo paglabas at wala pong tao di sa aming kalye, wala pong mga naghahanap buhay, mga full agent. At yun nga pala, shoutout nga pala po sa mga nagpapalaw sa akin. Maraming maraming salamat po at mga naniniwala at mga nanonood sa akin. Thank you, thank you po sa inyo lahat. Very appreciated. Yan, dire-diretso lang po tayo dyan. Palabas po tayo ng Pansol. Pagkatlampas ko po dyan, ayun nga, dumiretso kami sa may bayan at uh, sa expressway na po kami dumaan. Uh, papunta na po na kami ng crossing Real.
At doon po ako dumaan at hindi na po ako sumortcut sa Bukal kasi galing po kami ng Lumang Bayan. Paglampas lang po namin yung sa kanto at after uh, po namin makuha yung salamin, ito na nga po ay expressway na po agad na makikita nyo. At yan po yung sinasabi ko na papunta pong Real, expressway na po yan, pa-entry na po ng expressway yan. Sa lahat po ng pumapasok po ng expressway, kailangan na po na may R F I D tayo para walang abala. Ang laking luwag naman din po, minsan lang po nag-e-error yung system nila, pero kailangan din nyo po talaga mag-R F I D at mag-load. Sa gitna pong kalsada naman yan, sa mga kagaya ng mga, anong tawag dito, uh, station gasoline. May mga ano naman, loading station naman po sila dyan. At ayun, after ko po dyan, uh, nakita ko na po uli yung expressway. South Luzon, South Luzon Expressway going to North ang area po namin, ang daan po namin, papunta po Manila. Ito pong kahabaan na to, simula Santa, ano, Santo Tomas po ata hanggang Santa Rosa, ay inaayos po ito, pinalalapad. Kaya medyo, medyo nagkaka-traffic po at nagsisikip minsan ng kalsada kasi po uh, mayroong mga nakalagay sa gitna, tsaka po hindi rin maiwasan na magkasiksikan kasi po naiimbudo. At ayan, nakita nyo naman po, napakalapad na po ngayon ng S L E X mga ka-J T, lalo po sa may parting Susana Heights hanggang papuntang Alabang. Sobrang lapad na po, six lane na po. Ito, dito po, syempre hindi pa ho tapos yan. Yung kahabaan na yan, may pinipilit naman po matapos yan. Tapos sa, sa Bukal po, wala na po kayong po problemahin. Sa may papuntang Bukal, sa may papuntang Los Baños, or papuntang crossing po kayo ng Calamba dahil po igawa na po yung kalsada doon na dating ginagawa doon sa may Riles. At uh, okay naman po, flowing na po yung ano, yung uh, moving na po yung ano, traffic doon. Maliban lang po talaga pagka rush hour. At ayan po mga ka-J T, syempre hindi maaaring hindi tayo uh, magtatakbo uh, sa may fast lane kasi uh, nandyan lang naman din po yung masarap na pagbiyahe. Pero hindi naman mo ganun katulin, mayroon naman po maximum yan hanggang one hundred. Ayan, nakita nyo naman po sa may parting Santa Rosa po yan. Uh, bago ho dumating pala, makalampas ng Cabuyao, dire-diretso lang po yan. Tapos may kal- ayan sa may Canlubang po. Uh, yun po yung mga kalsadang ginagawa. Nakita nyo naman po, wala na mga booth sa may gitna ng Canlubang kasi po tinanggal na po para maging maluwag ang traffic. At yun naman po, success naman po. Tapos sa uh, makikita nyo naman po, palapad na po na po ng palapad ng S L E X mga ka-J T. Hindi ko lang po alam kung ito magdadagdag ng kabayaran pagka po natapos po lahat. Ayan, may mga tapos na po, tapos may mga area hindi pa po tapos. Uh, pagkakaalam ko, siya ay makalampas po ng, uh, ng anong tawag dito, ng Santa Rosa. Uh, marami pa pong ginagawa, lalo po dito sa may kahabaan po nito ng Canlubang, Cabuyao, Malitlit, uh, pa Santa Rosa, hanggang Carmona po, hanggang sa may Brent. Ang pagkakaalam ko po ay parting Brent, yun lang po yung mga tapos hanggang sa may Susana Heights. Tapos sa may parting Susana Heights, meron pa rin pong mga pinaluluwag. Pero paglampas po ng Susana Heights, Alabang po, napakalawak na po. Uh, doon na po, hindi na po nagbubulbul ng traffic. Dito lang po sa may parting Laguna, medyo may kahabaan po yan mga ka-J T.
At dito po syempre nagda-drive lang po tayo, smooth-smooth lang po yung drive na yan. Tapos uh, sa mga ka-driver ko, ingat po tayo lagi. At may susundin lang po tayo sa Terminal three. Ang susundin ko nga po ay ang aking pamangkin. Uh, pag simula ko ng Calamba at papunta ko kayo ng terminal, uh, mga tawag dito, airport, mer pwede na ho kayo mag-skyway. Meron na po mga exitan doon na three four, one two, basta may mga exitan na po doon na terminal ng airport mga ka-J T. At yan po, uh, lalampas na po tayo sa may papuntang Cabuyao, sa Petron. Pagkalampas po natin, eto na po tayo sa may papuntang Santa Rosa na po tayo. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo na matatapos na. At after po nyan, may mga area rin pong ginagawa pa. Siyempre, pinatutu-, pwe, pinatutuyo po yan talaga ng gusto kasi may mga malalaking sasakyan na dumadaan na hindi po pwedeng madaanan basta-basta po yan. At syempre, para po rin sa matibay na pag natuyo na at hindi po pwedeng basta-basta padaanan mga ka-J T. At ayun naman po, napakahaba po nito, uh, mga ilang kilometro rin po na makaka-traffic po kayo dito, na makaka-encounter ng traffic, lalo po sa may parting ginagawa po kasi siyempre sumisikip ang kalsada, pero dito po ay maluwag na, inaantay na lang po natin na tanggalin po yung mga barrier na yan. Ah, sa ngayon po ay hindi pa po natatanggal yan kasi nga hindi pa po ganun katuyo yan, tsaka marami pa pong ginagawa dito, yung kahabaan natin nitong simula Cabuyao hanggang Santa Rosa mga ka-J T. At after po ng Santa Rosa, may mga parte rin po na ginagawa at may mga parting tapos na rin po. Ayan eh, tapos na po, kaya lang siyempre kailangan din po natin lagyan ng island yan. Baka magtawidan yung mga kasalubong. Magulat na lang kayo at mag-overshoot, overshoot lahat. Magkabungguan mga ka-J T. Lalong malaking perwisyo at hindi po natin alam kung hanggang kailan ito. At kung ito po ba ay matapos ay tataas ang toll fee mga ka-J T. Ang kasarapan lang po ngayon, nagduduksong-duksong na po ang S L E X, Calabarzon, N L E X, T P L E X, Calex, uh, lahat po ng expressway magkakaduksong po. Sana matapos na rin po yung expressway papuntang Bicol para po convenient lang po yung takbuhan. Hindi na po ganun katagal kasi po may mga expressway na. Kaya lang po sa expressway talaga, magastos lang po, mahalay lang po talaga yung bayarin mga ka-J T. Ito pong S L E X na to, pag diniretso nyo po yung opposite na yan, ang kalsada yung kasalubong na yan, papunta na pong Batangas City yan. Kaya maganda po pagka natapos po yung papuntang Bicol mga ka-J T hanggang Lucena, lampas po doon, nakikita ko naman po ginagawa po yung mga tulay doon. Um, sa sobrang haba po, hindi po siyempre basta-basta mata- magagawa yon. At sana abutin pa po natin na madaanan yon papuntang Bicol. Malaki matitipid na oras pagka may mga expressway, kaya lang talaga expensive masyado yung expressway mga ka-J T. Marami po kasing talagang kailangan na gastos, bayad dito, bayad doon, bawat pagpasok, bawat pag-entry, bawat pag-exit, may bayad po. Pero pag entry po, wala naman po. Kung saan lang po kayo nag-entry. Basta kada exit nyo po dito sa mga expressway, sa lahat po, South Luzon Expressway, North Luzon Expressway, T P L E X, uh, lahat po doon sa may papuntang Calabarzon. Ang isa na lang, ang hindi pa tapos, uh, marami pa hong ginagawang kalsada ay papunta pong Bicol. Magastos lang po talaga. Ito po, may mga parte pa po ng ano, uh, makalampas po ito ng Santa Rosa mga ka-J T.
Yung iba naman po dito sa S L E X ay tapos na, hindi lang po inaalis pa yung barrier. Siyempre may mga nakalagay pa po sa gitna, kailangan din po maimis na maimis po yan. At may mga parting ayan po, mga hinuhukay pa at wala pa mga semento, kaya medyo dito ho nagme-merge yung mga sasakyan, lumiliit po at naiimbudo. After po nyon, ito tapos na, malawak na po ito. Sa may papuntang ano na po ito, Susana Heights, nakita nyo naman po yan. Ah, lalampas na po tayo ng Shell niyan, ah, mga ka-J T. Malapit na po palang lumampas ng Shell. May gasoline station dyan at meron dyan food court, ah, mga ka-J T, yan nasa kabilang ah, gasoline station na yan. Marami po kayong madadaanan dito na mga ano ngayon sa expressway, sa lalo sa S L E X. Napakaraming gasoline station kaya hindi ho kayo magugutom. At sa mga C R C R, uh, free naman po, hindi ho pinagbabayad at napakaganda po talagang maintenance na maintenance po yung mga C R nila. Kaya sa mga biyahero, lalong-lalo po doon sa mga hindi pa ho nakakarating dito na manggagaling sa norte, mga ka-J T. Huwag ho kayo matatakot kasi oh, may mga marami na pong gasoline station dito sa S L E X na to. Marami pong C R, kada tigil nyo po sa expressway ng gasoline station, may mga magandang C R naman po, tapos may mga kainan. Mamimili na lang po kayo kung anong gusto nyong pagkainan at gusto nyong pagtigilan. Pagkakaalam ko, pwede po kayo matulog dyan kung kayo napupuyat na sa biyahe at mahirap din po ang puyat sa biyahe, lalo pag inaantok. At yan, after ko po makalampas ng Santa Rosa, ayan naman kabilang tagiliran na yan ay papuntang Susana Heights na po ito. Yung kanan naman po yan, yan po naman ang ginagawa, kaya medyo mali, ma, nagta-traffic dito, pero maluwag naman po yung kalsada rito. Lalampas din po tayo dito ng isang gasoline station. Ito po yung huling-huling gasoline station pag papunta kayo Maynila. Sa mga nagpupunta po rito at nagdadaan dito, alam po yan kung anong gasoline station na yan. Uh, ibang-ibang gasoline station po yung kasi yung nakalagay dito. Puro sikat pong gasoline station at makilala po dito sa Pilipinas. At sa kabutihang palad, hindi naman po traffic. Ayan po, may mga party po naman dito sa Susana Heights na sinasabi ko. At after po naman dito sa Susana Heights, sa makalampas ko ay dun sa may gasoline station. Maluwag na po kasi gawa na po yung kalsada. Ayan, hindi pa lang po nabubuksan yan, pero pag nabuksan po yan, sigurado ko po napakatutulin ng sasakyan yan. Siguradong sigurado yan. Isa na po ako doon. At syempre, gumagamit din ho tayo ng fast lane kasi minsan nagmamadali, hindi ho natin maiwasan, lalo pag mayroon kayong lakad at meron kayong kailangan abutin na tao, lalo pag kausap nyo mga ka-J T. Kaya lahat naman po ng driver sigurado na gamit ng fast lane. Kaya lang hindi ho pwede dyan ng mga truck kasi nasa right lane lang po sila. Bus, truck, right lane lang po yan mga yan. Pero dito, ayan, yung nag-slow lane lang po ko kasi hindi naman po tayo nagmamadali at hindi pa oras ng pagbaba ng eroplano ng pamangkin ko na galing sa destino. At meron din po akong kukunin, kukunin pa sa lubong at yun naman po, binigyan ako kaya lang nasa mama niya pa, hindi ko pa po makuha mga ka-J T. At ayan, nasa may slow lane lang po ako. Ayan, mga vehicles na to ng mga number one, ah, pwede po dito mga kotse, jeep, tapos uh, lahat po ng four wheels na ano na light vehicles, pwede ho dito sa lane na to. Pwede naman din po yung iba na kung overtake lang din naman po, pero bawal po talaga dito truck. Tsaka po siyang kaliwa na yan, yan yung fast lane. Pero hindi naman po nagagamit na fast lane yan kasi syempre uh, kulang pa rin naman sa disiplina yung ibang kagaya kong driver, pero hindi naman po lahat. Pag kayo po iniilawan kayo, tumabi na lang po kayo, ibig sabihin po nagmamadali nun. At uh, huwag po kayong pupwesto dyan sa kaliwa na yan, fast lane po talaga yan. Sobrang nakakahiya naman po doon sa mga nasa likod, kahit sabihin nyo pong sobrang tuli nila. Eh, design po talaga yan, pagkakaalam ko, nakita nyo naman po yung mga signage sa ilalim ng tulay. Ah, makikita nyo naman po, overtaking lane, slow lane, tapos truck and bus lane, ayun naman po. At dito po, paglampas ko po na may Susana Heights exit, manganganan na po ako dyan kasi papasok na po ako sa favorite kong daan. At doon po, uh, itong dala po sa sasakyan namin ay sa tanghali lang po pwede. Hindi na po siya pwedeng abutin ng alas singko at uh, coding po siya mga ka-J T. Ang coding naman po ay nag, uh, nag-o-open ng coding simula alas nuwebe hanggang alas singko ng hapon. Kaya pwede ho kayong tumakbo ng tanghali mga ka-J T. At dito po ako, nakakanan na po ako dyan para hindi po ako maswerving. Baka minsan nakatsyempohan, no, merong nung camera dito. Matsyempohan po tayo ng mga enforcer nila dito. Eh, ang T O, ang T O P nila dito at ang pantiket nila ay L T O. Mamimili ka nga lang po kung saan nila ipapasa. Eh, pag na central office po kayo, napakahirap pong tumubos ng lisensya sa central office. May mga attorney po kasi doon, ise-seminar kayo. Kagaya na na-experience ko po yon na ma-seminar po doon. Kaya ako nung ano, nadala na po ako, uh, medyo ingat-ingat at uh, konting disiplina sa sarili. Yun na lang din po yung inano ko kasi nung nahuli po ako, um, na tumubos po ako sa central office, siguro, nag-ano po talaga ako, nag-exam three days po, pabalik-balik. Malaking gastos po, malaking abala mga ka-J T. Ewan ko lang po ngayon yung mga policy pagka yung nahuli ko yun ng central office kung paano po yung mga ano ngayon, uh, ang mga gagawin mo pag tubos po. Ayan, pumasok na po ako sa Skyway mga ka-J T. Kahabaan po ito ng simula ng Alabang hanggang ano po to, Balintawak exit, uh, entry. Uh, dito, Balintawak exit pag galing po kayo sa Skyway. Pero Balintawak entry, pag papunta po naman kayo ng N L E X, North Luzon Expressway mga ka-J T. At dito po, uh, laking luwag po dito mga ka-J T. Kasi po, uh, kailangan nyo lang talaga umexit sa mga tamang exit nyo. At ayan mga ka-J T, medyo napakaswerte po natin, walang traffic. Pero pagka yung oras ng awasan at maraming sasakyan, yung rush hour dito sa Pilipinas ay ubod din ho naman ang haba ng traffic dito. Siguro sa sobrang dami na lang, na lang din po ng sasakyan. Ah, may mga umovertake po sa akin motor, pero dito merong ano doon. Merong pong ano dito, tamang takbo, sixty lang po yan, tapos eighty ang pinaka-maximum. Pero sa Stage three Skyway, bawal na po kayo mag-eighty, makikita na po kayo sa C C T V camera. Pag ho kayo natsyempohan, ah, huli po kayo. Pero pag di po kayo natsyempohan, hindi po kayo mahuhuli. Yun lang naman po yun. Minsan na nasa gitna po sila at namamara rin po sa pag-exit mga ka-J T kasi nakikita po nila sa camera. At dito po, uh, siguraduhin nyo po may laman ng R F I D nyo at meron kayong R F I D. At uh, may abala po rito na mangyayari. Tapos uh, may mga warning pagkakaalam ko pag wala po laman yung R F I D nyo. Pero loloadan nyo kayo. Pero pagka nakadalawang warning po ata, may huli na rin po. Tapos uh, titikitan na kayo. O hindi man sa, ano, sa plate number nyo mga ka-J T.
At saka wag po kayo luluwas ng hindi kayo ano, hindi kayo tawag dito na hindi nakarehistro yung sasakyan nyo. Pag-ingatan na po natin ang rehistro ng sasakyan. Lalo sa may EDSA, bawal na po dumaan sa bus lane. Kaya tayo, mag-ingat-ingat po tayo. At ayan, pagka-exit po namin dito sa, ano, sa unang exitan, syempre may exit po ulit papunta sa may tawag dito sa exit papuntang Terminal three mga ka-J T, at doon po punta natin. At yung unang exit ng anong yan, Stage one Skyway ay Sucat. Uh, ito na, nasa parting Sucat na po tayo mga ka-J T. At ayan po yung uh, kahabaan na yan. At ito po, lagi lang po tayo nasa kanan syempre kasi magra-right turn tayo sa may papuntang tawag dito, uh, papapanik ng Terminal three. At yun po yung daan doon sa may papuntang Resorts World mga ka-J T. Lagi lang po ako nasa gitna dyan at lagi lang po ako nasunod sa ano dyan, sa speed limit. Pero minsan, pag syempre, pag po diretsuhan tayo, lagi po ako nagse seventy kasi nandun naman po yung minimum nun. At maximum po eighty, lalo pag dito sa stage one, stage two na to. At ayan po mga ka-J T, e-exit po tayo dyan sa may papuntang N A I A Terminal three at doon po, doon ko po kakaunin. Nakatikim lang po tayo ng traffic doon kasi pababa, tapos ang dami naman pong umuwi ng Pilipinas. At hindi ko lang kung domestic po yung Terminal three. Limot ko na po kung alin ang domestic kasi may bagong policy po ngayon sa mga airport mga ka-J T. Pero yung dadaanan ko rin po ay pwede rin po kayo dumaan sa may Terminal one and two, uh, dito rin po sa Skyway. Sky Skyway na po ngayon pag susundo kayo ng airport. Kung manggagaling po kayo dito sa, uh, sa S L E X at sa N L E X, pwede na po kayo mag Sky Skyway kasi saktuhan po yung, ano, yung exit doon. Uh, maghanap na lang po kayo kung alin ang Terminal one, kung alin ang exit ng Terminal one and two, uh, Terminal three and four. Yun naman po yung terminal dito mga ka-J T. Pagkakaalam ko, Terminal three and four domestic eh. Yung one and two international mga ka-J T. Kaya, kaya hindi na po kayo mahihirapan kung kumaliwa kanan o dumaan sa Sucat na mata-traffic. Sa Skyway lang po, ang siguradong baba nyo ay mismong harapan na ng tawag dito, mga terminal, mga airport na ano mga ka-J T. Hindi na po kayo, hindi nyo na po kailangan matakot kasi pag exit nyo, uh, bababa lang po kayo, hanapin nyo lang po yung entrance kasi uh, pati sa number one and number two mga ka-J T, N A I A Terminal one and two, di na po ganun kahirap ngayon, di kagaya dati na magdadaan ka pa sa Sucat, na matatraffic ka, tapos sa may Magallanes. Ngayon no, Sky Skyway na lang po, kagaya po ng ginagawa ko ito. Lagi ko pong ginagawa to kasi pwede ho kayong umalis ng alanganing oras at uh, makakarating naman po kayo ng ano, wag lang matatraffic dito at wag lang rush hour mga ka-J T. At yung Skyway na yan, itong tinatahak ko ito ay kahabaan ng Sucat hanggang papuntang Magallanes at papuntang tawag dito, uh, C five mga ka-J T. Meron po tayo madadaanan dyan na tulay sa ibabaw, C five po yun, lalampas po tayo doon. At pag nakita nyo na po yung nakabalagbag na galing tulay na galing C five mga ka-J T, malapit na ho kayong umexit sa kanan papuntang uh, mga terminal, mga airport mga ka-J T. Uh, ito yun po, dadaan po kayo sa may papuntang Resorts World, bababa po kayo pag Terminal three and four. Pag naman po one and two, dediretso lang po kayo sa may Skyway, wag po kayong i-exit sa may pababa ng Resorts World, diretso lang po kayo papuntang Roligon, papuntang Sucat, papuntang Macapagal, at maghihiwalay lang po ito. Makikita nyo po yung signage na Terminal one and two, doon po kayo kakanan para napunta po kayo sa Terminal one and two. At ito po mga ka-J T, buti na lang po, uh, wala po tayong ta- tinahak na traffic ngayon kasi sakto naman po sa oras. At dito po ay hinahabol ko po dyan yung, ano, yung coding, kaya dyan din po ako dumaan. Pero sa baba wala din pong coding, kaya lang pag, duma, pag umexit ka po, na nandun na po yung coding. Dito po wala po kasi antimano terminal po yung ano nyo, pagbababaan. Wala pong mga enforcer, wala pong magga-guide na titingin sa plaka nyo. Sa buong Maynila po kasi talaga, lalo dito sa Pilipinas, ah, merong coding. Ah, one and two, Lunes. three and four, Martes. Ah, five and six, Miyerkules. seven and eight, Huwebes. Ah, nine and zero, Biyernes. Tapos Sabado at Linggo, wala naman pong coding mga ka-J T. At ang coding naman po, ginaganap lang at uh, sinisimula ng alas singko ng umaga hanggang alas nuwebe ng, gab- ng hapon. Tapos alas singko ng hapon hanggang alas otso ata ng gabi. Pagkakaalam ko po, kaya pwede ho kayo mga simula alas nuwebe hanggang alas singko. At yun naman po, dito naman po pagka sa expressway, wala naman pong coding. Pag luma-exit, pag umexit na lang po kayo pa Maynila, doon lang po nagsisimula yung coding. Sa mga hindi po nakakaalam, ayan, sana mapakinggan nyo. At sa mga hindi ho nauwi ng Pilipinas, ayan po yung talagang coding scheme dito sa Pilipinas mga ka-J T. No ibang mga bayan po, meron man din mga coding, tapos may mga truck ban. At dito sa Maynila, meron din pong truck ban mga ka-J T hanggang alas nuwebe ng gabi. At ito pong kahabaan na to, napakaganda po ng ano ng araw. Nakita nyo naman po ang sikat ng araw, uh, katanghalian po yan, napaka-blue po ng langit. At dito po, buti na lang, hindi ho tayo na traffic. At yun naman, sakto naman po yung dating namin sa may uh, airport mga ka-J T. At ayan, nasa parting kanan po tayo, papanik na po tayo dito. At ang pagbaba po nito, itong tulay na to, ay Resort World mga ka-J T. Unang-unang i-exitan po dyan ay Terminal three and four, kaya exit na po kayo dyan. Ayan, pababa na yan mga ka-J T. After nyo pong makaahon doon, Resort World na po yan, natatanaw nyo yan. Ah, marami na po dyan mga hotel na pinag-aanuhan. Ta tawid po yan ng Terminal three mga ka-J T. Meron pong bridge dyan na papuntang Terminal three. Kaya pagka bumaba kayo sa Terminal three, pwede na ho kayo mag-hotel dyan. Yung mga ibang foreigner po, mga ibang lahi, dire-diretso po dyan, lalo po yung mga rich. At yan po, unang exit po natin dyan mga ka-J T ay papuntang Terminal three and four. Pag mangangaliwa po kayo sa kaliwang parte, uh, Terminal one and two, tapos papuntang Cavite, papuntang Macapagal, papuntang Okada, uh, M O A. Dire-diretso lang po yun. Ihanapin nyo lang po yung exit na yan mga ka-J T. At dito po, bababa po tayo. At nakaramdam na po tayo ng traffic dito kasi airport na po ito. Minsan, lahat ng exitan dito sa expressway, meron po talagang kaakibat na traffic. Sa minsan, nagsasabay-sabay po ang pag-exit. Hindi po natin masasabi kung kailan maluwag, kung kailan masikip ang traffic mga ka-J T. Kagaya po nito, inabot namin yung kasikipan ng traffic. At nakikita nyo po mga building na yan ay parte po ng Resort World yan. Pero hindi po Resort World yan. Tawag lang po dyan ay mga hotel mga ka-J T. At ito po, uh, hinay-hinay na lang po tayo kasi pa-exit na po tayo. At yung iba po kasi hindi nataas basta-basta yung R F I D. At lalo pag walang laman, kaya yun po yung mga iba nakakaabala mga ka-J T. At uh, nung oras na ng pagbaba ng eroplano, na-delay pa yung pamangking ko mga ka-J T. At ayan, uh, lumampas na ako dyan. At ayan po yung sinasabi ko sa inyo na tawiran papuntang airport. Yan, nakita nyo po yung footbridge na yan na nasa harapan ko mga ka-J T. Pagkakaalam ko, Pasay pa po ata ang ano, o Parañaque. Naghahati sa Parañaque o Pasay itong lugar na to mga ka-J T. At uh, pagkalampas ko po dyan sa traffic na, hanap lang po tayo ng mapaparadahan. At ito po, nasa Newport na po kami. Uh, Newport po yun, yung buong yun, yung sa may Resort World na Newport pala yung tawag po doon. At dyan, naghanap lang po ako mapaparadahan dyan mga ka-J T. At nung oras na po, nainip na po si ate at inikutan ko na po, yung pala, delay. Delay yung flight ng pamangking ko mga ka-J T. Uh, galing po siya sa Destino kasi maganda po yung kanyang work. At uh, sa government naman po, pero okay lang naman po kasi sa environmental siya mga ka-J T. At ito po, uh, inikutan na po namin mga ka-J T. Uh, hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next vlog mga ka-J T. Ingat-ingat po tayo. Maraming salamat po sa nagtitiwala sa akin at nanonood. Uh, see you on my next vlog. At yan po, uh, pumasok lang po tayo dyan. Ang haba po ng traffic dito sa Terminal three. Uh, pa-arrival po. Uh, ingat-ingat na lang po sa mga pagsingit ng sasakyan at yung iba po may siyempre pag Manila, marami po talagang ayaw magbigay pero slight-slight lang po tayo. Maging makapagpakumbaba lang po tayo mga ka-J T.
At ayan po, uh, di hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my